Sadyang napakahirap ng sitwasyon na kinakaharap natin ngayon dahil sa pandemya. Iba't ibang uri ng damdamin at kaisipan ang dumadaloy sa ating buhay at sadyang para sa karamihan, pinipilit na lamang nating lumaban upang hindi tuluyang magupo kung hindi man ang karamdaman ay ng negatibong kaisipan. Kapag inisa-isa natin ang balita sa bawat araw, maaaring ito ay magdulot ng kabigatan ng loob at awa sa sarili. Nandyan yung tumataas na bilang na nagkakasakit, ang pagkakaantala ng trabaho dahil sa iba't ibang safety protocols, ang kaisipan tungkol sa kinabukasan at marami pang iba. Nandyan din ang personal nating pinagdadaanan at nababalitaan. Mga kaibigan, kakilala o kapamilya na nagkakasakit o namamatay dahil sa COVID. Kung dati-rati ay mga numero o estatistika na walang muka at pangalan, ngayon ay halos lahat na tayo ay merong kilala na nagkasakit o namatay dahil sa COVID. Minsan nakakadagdag pa sa kabigatan ng kalooban ang makita natin ang patuloy na pagkakalugmok natin sa pandemya samantalang meron ng iba na nagsisimula ng bumangon at mamuhay ng normal. Tila sa likod ng pagsabi ng sana all ay ang isang pusong nangangalap ng pag-asa sa gitna ng kawalan. Ang patuloy na krisis na nararanasan ay nagbibigay diin sa katotohanan ang mga bagay sa mundo ay sadyang idinisenyo upang maging pansamantala. Marami ang nagsandig ng kanilang pag-asa at kapanatagan sa mga bagay na sadya namang pansamantala. Ang mga pangyayari sa kasalukuyan ay isang matinding paalala sa atin na kahit na anong gawin natin, darating at darating ang panahon na marirealize natin ang mga bagay at buhay na pansamantala ay kakailanganin na nating pakawalan. Ang sabi ng Bible, kaya hindi namin pinapahalagahan ang mga bagay na nakikita sa mundong ito, kundi ang mga bagay na hindi nakikita. Sapagkat ang mga bagay na nakikita ay panandalian lamang, pero ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Gaano man kaganda o kahirap ang takbo ng buhay mo sa mundong ito, mahalagang tandaan na mga ito ay sadyang pansamantala lamang. Nagtuturo sa atin ang katotohanan ito na tumingin sa pag-asang hindi mabibigo at sandigan na kailanman ay hindi guguho. Walang iba kundi ang Diyos na tunay na dapat pagtiwalaan. Marami mang kalungkutan at kabiguan sa kapaligiran. Alalahanin natin na mga ito ay pansamantala lamang sapagkat ang mundong ito ay hindi ang ating tunay na tahanan. Ang tunay na pag-asa ay matatagpuan kay Kristo. Dahil sa Kanya, dumanas man tayo ng hirap sa mundong ito, meron pa din tayong tinatanaw na mabuting pagbabago. Naway ang mga pagdurusa sa paligid mo ay magpaalala sa iyo na ang tunay na pag-asa mo ay laan at na kay Kristo Jesus na siyang tunay na nagmamahal sa iyo. Asa ka pa.